Tingin?
Oh, ang clear niya.
Oh, ang ganda. Sabi nga niya, ano, yung, yung binibili niyo daw, tag one B D.
Ang clear.
Pero ito, two B D, pero iba sa binibili niyo.
Hmm, one B D lang binigay ko. Yung sinukli niya na punit yun, ang binalik ko.
May pag pinalitan ko din yung sa akin.
Saan na sila? Saan na sila, Ate Rosie? Yan mga pen. Yan guys. Sa Bubble Bar rin. Oh. Da. Ah. Ay, ang init. Super duper ang init. Ha?
Yung easy ano?
Hindi ko man alam. Ano sila, Ate Rosie? Baren? Ano yon? Yung bag na baren?
Tote bag.
Bakit hindi tayo pumasok kaya?
Mamaya doon naman tayo sa Easy Mart.
Ayun, sige ate.
Yan na, magpalit ako. Magbili ako ng isang bag na ano.
Alam ko dyan yan eh, sa malapit lang
Trolley bag. <laughs> Uwi ka na? Uy, kailan uwi nyo? Ayaw nyo na umuwi?
sa um, April ako.
Eh, April ka uwi?
Ay, sorry.
Ay.
Ako sa April.
Ako ilang buwan na lang.
Sana all.
Uuwi na rin sa awa ni Lord.
Sana all.
Sana oil.
Tapos balik mo.
Pagbalik ko, wabalik. Pagbalik, balik, uwi ulit.
Ganda ng mga hair niyo.
Ha?
Pagbalik, ay di,
Another bilang.
Another girl.
Saan tayo? Ay, dito daw pala. <laughs> Tatabi nga ako sa may electric fan. Ay, wala.
Wala nga.
Wala naman pala.
Kailangan pa charge. Kailangan pa charge.
Oo, kailangan chargeable ya. La. Maganda yung kasi chargeable siya.
Wala oh.
Meron din konti. Parang nagpaypay ka lang. May nag...
Ah?
Kaya mo, kinumusta ko na naman.
Oh.
Sabi ko, amo, ang ano ko, nandito ako sa B F C ngayon. Sabi niya, okay.
Oh.
Siguro wala silang pera ngayon. Wala man. Bayaran mo. Wala pera. Parang sa kanila wala sila. Kasi dati, ito, binigay na mo, pinigay mo sa ano. Ngayon, five na, wala pa rin.
Sabi mo, naghihintay ako sa'yo, mag-send.
Sinabi ko nga,
Sobrang init. Ala, Diyos ko, ang init. Hoy!
basta ibigay niyo mamaya, kahit anong oras, isend ko sa'yo.
Buti ni ka nainitan, Nicole, na yung buhok mo na kagad yan. Ako lalong mainitan pag ganyan.
Mainit nga, pero tiniis ko lang. Kasi pag sa bahay, light na, ano.
Tali. Ako nga rin eh. Kasi ang init naman kasi eh. Malayo pa ba yan? Para makapasok na tayo sa malamig. Mga halawa oh. Mga halawa, halawa, halawa. Halawa. Halawa, halawa. One dinar five hundred daw yung ano. One dinar five hundred daw yung
Yung
itong ano. Pinalitan niya yung cover ng cellphone ko.
one dinar lang yan.
Sabi ko, ay hindi ah, one dinar lang.
Mga ano naman sila eh. Harami, harami.
Eh hindi ko naman pinapalitan, pinatong ko lang, nakita niya, kinuha niya, palitan natin kasi ano. Sabi ko, next time na lang, hindi, ngayon na oh. Pinilit niya, tapos magsisingil ng malaki. Ay hindi ah, sabi ko, one dinar lang pagpapalagay namin doon. Pagpapapalit. Shawarma, juice. Juice, fresh juice.
May six hundred fils siguro.
Halang init na, te. Ha? Sobrang init. Naligo na tayo sa pawis, uy.
Saan ba?
Saan ba? Doon sa labas.
Saan ba banda?
Diretso.
Yan guys, pupunta daw kami sa mga mumurahin. <laughs> Pupunta kami sa mumurahin, kaya papatawarin namin. <laughs> Hala, ang init.
Huwag ka na pumunta dito sa amin na yun.
Ang init, sinit. Si Juliet hindi pum hindi ano, si Judy hindi lumabas. Hala, Diyos mio, garapon. Napakainit. Napakainit. Hala, gusto ko nang pumasok sa malamig.
Hmm.
<laughs> Gusto ko na pumasok sa malamig.
Hindi na ako makahinga.
Gusto ko na pumasok sa malamig. Bilis, saan ba banda? Saan ba banda, te? Saan ba? Nasa gitna tayo ng kalsada? <laughs> Paikis-ikis tayo sa gitna ng kalsada talaga? Saan ba? Gold City na yan ah. Ay. Baka dito oh, may mga balon. Baka dyan sa may mga balon. Saan ba?
Gold City, ito yung sa likod.
Bye!
O, di doon pa sa harap.
Saan? Hindi ko alam.
Doon pa sa harap, di ba?
Likod ba ito? Hindi harap? Yan guys, Gold City. Ligo na tayo sa pawis, uy.
O, wag mong tanungin to.
Delikado kayo dyan. Di pa nga, hindi mo pa nga tinatanong, hindi nag-ano na siya. <laughs> Hindi mo pa nga tinatanong, mga sinasabi na siya eh. Pasok tayo pagpalamig lang. <laughs> Wala, Diyos ko, ang init. Baka dito. Saan ba? Ha?
Oo.
Where is the iMart City?
Ano pangalan? Ano dyan? Kaya.
Dito daw. Follow the leader. Follow the leader. Ay! Init, init.
Good offer, good offer, good offer, Rajab bhai, offer, offer.
Saan ba yun, te?
आजा भाई, आजा भाई, आजा भाई, आजा भाई, अंदर आओ, special offer.
Saan na yun? Ay, namatay na ako sa init. Ay! Ay! Hala. Hala, apo, Diyos ko, ate. Ay. Wala man.
City Choice naman eh.
Easy Mart.
Sa kabila.
Ah.
Ha? Easy Mart.
Doon banda. Aray ka.
Raw, tapos right.
Ay!
Video yun, no? Di ba pumunta tayo?
Kaya nga.
Naging easy choice na. Sabi niya, branch na daw yan.
Alam ko doon yun. Eh, ayun yung naka-kortina na. Isa na.
Mga nawawala.
Mga
Mga nawawala po. <laughs> Nawawala po.
Dami ko pang palda ng
Ay, nako. Ay.
Baka yung may logo.
Ako ay may lubo.
Lumipad sa hangin. Pero kami kailangan na ng hangin.
आ जाओ आ जाओ आ जाओ, चेक करो भाई, अंदर आओ।
Ano daw dito?
आ जाओ अंदर आओ भाई, ले लो भाई, offer ले लो,
Hindi naman easy mark ito eh. Ayan ang mga chocolate.
हाँ भाई,
Dito tayo bumili pag bago ko umuwi.
Pareho yun? Dream Mart yan?
आओ भाई आओ भाई आओ भाई, ले लो भाई, ऑफर है offer.
Pero nine ninety din. May balon.
Offer clearance, offer clearance, offer going on Big Bazaar, watches, cosmetics, garments, electronics, stationery and perfume.
Tatay Manoy!
Siyempre, hindi nila tuturo para makabenta sila. Hindi kami mabuti.
Ay, lumipat sila, Mark.
Ay, nako, kaloka. Saan? Easy Mark. Ayan, oh. Asto, puro ladim. <laughs>
No, oy.
Han?
Te.
Asto. Dinaanan natin nata kanina. Kaloka, uy. Isabi ko nga kanina may balon eh. Yan na nga, may balon.
Oo pala yun po.
Oh.
عرض خاص من ايزي مارت.
Dito lang pala.
Offer offer अच्छा offer Easy mart पर।
Hay. Hay. Hay.
Lagay niyo daw gamit niyo.
Saglit dito muna. Para mailaliman.
Dito na.
Ay, dito lang pala.
Ito na. Naghalo-halo.
Halang init.
Oh, halo na ang amoy.
Ang amoy.
Uy, nagpunta lang tayo dito last.
Oo, sasabihin sa'yo ni Kuya.
Last.
Hinday.